President Sara Duterte, larger scheme of things is unimportant, so don't file an impeachment complaint. Sabi galing daw po sa inyo yon. Can you confirm that, sir? Was there an effort on your part to stop the filing of impeachment?
Well, it was actually private communication, but na-leak na, yes. Because that's really my opinion. This is not important.
Kung napansin niyo yung nasa likuran, yung mga nakakulay pula, wala man lang reaksyon o sumisigaw dyan. So ang ibig sabihin, ang hinihintay nila dyan, ayuda. Ganito ba ang hindi importante? Pinagkaguluhan ng mga tao. Si VP, oh, pinagkaguluhan talaga, oh. Walang uniform yan, ha? Kahit ano ang kulay yan, nandyan. Partida, wala pang ayuda dyan. Kusa yung mga tao lumalapit, oh. Nagpicture-picture, nagkuhan kay VP, oh. Ganito ang isang leader. Nasa kay VP na yung katangian. Malapit siya sa mga tao. Impeachment, ito yung laging binabanggit ni VP Sara na meron plano i-impeach siya yung House of Representatives. Siyempre may sponsor na Malacanang. Ito na nga, nag-leak daw. Hindi natin alam kung ano yung tunay dito. Nag-leak ba o sinadya lang ipalik para mapag-usapan. Ang sabi ni Presidente Marcos na ginagalang niya ang independent ng House of Representatives at saka ng Senado. Pero ngayon, nag-interfere siya na malinaw talaga.
12 taon din ako nanungkulan sa magkaparehong kamara ng Kongreso. Batid ko ang kapangyarihan iginawad sa kanila ng taong bayan at ng ating konstitusyon. Dahil dito, iginagalang ko ang kanilang gawain bilang isang independenteng sangay ng ating republika.
Text message circulating on social media yesterday saying that Vice President Sara Duterte in the larger scheme of things is unimportant, so don't file an impeachment complaint. Sabi galing daw po sa inyo yon. Can you confirm that, sir? Was there an effort on your part to stop the filing of impeachment?
Well, it was actually private communication, but na-leak na, yes. Because that's really my opinion. This is not important. This does not make any difference to even one single Filipino life. So why waste time on this? What will happen if somebody files an impeachment? It will tie down the House, it will tie down the Senate, it will just take up all our time, and for what? For nothing. For nothing. None of this will help improve a single Filipino life. As far as I'm concerned, it's a storm in a teacup.
Sir, have you reached the point of no return, you and VP Sara, sir?
Never say never.